Guys, samahan niyo akong manood guys. Nakakatawa to. Let's go! Intro pasok!
1!
Tao! Aray! Tao! Aray!
Aray ko! Aray ko!
So ayun mga kabatok, meron lang tayo papahula sa Team Kabatok. Siyempre, ayan ang Pinoy Henyo. Pag nawala nila, <laughs> meron silang premyo. Kaya tara, samahan niyo ako. T, alam mo yung larong Pinoy Henyo?
Yo! Siyempre.
Kayang-kaya. Meron tayo pa meron lang pa premyo. Pag nawala mo, may premyo ka na agad.
Magkano?
Depende. O, ito muna. 20 muna.
Talo! Malaki una.
Hindi, 20 muna. Palaki ng palaki.
O sige.
Okay ma? Ito ah.
Aray ko! Aray ko!
Ang galing! Ang galing! Ah! Ang galing! Ang galing! Ang galing! Ang galing mo sa Pinoy! Congratulations mo!
Sabi sa'yo, basic eh.
Basic! Basic na basic! Kebon, meron lang ano, pa-challenge.
Ano? Oh.
Pinoy Henyo. Pamilyar ka doon?
O siyempre, mula Aparri hanggang Mulo.
Siyempre, Pilipino sa Eat Bulaga meron yun. Hanggang mulo. Oh, di ba? Madali lang. Pag nahulaan mo, meron kang 100.
Sige.
Okay, game. Pakita natin sa... Doon ka muna tumingin. Ayan ah. Ito ang papahula natin kay Tito Bon. Okay, ready ka na?
Oh.
Ready? 3, 2, 1!
Tao!
1!
Tao! Aray!
Uy! Ang galing mo! Ang galing! 100! Ang galing mo! Ang galing talaga ni Tito Bon!
Gago.
Ang galing mo pala wala! Isang try lang yun ah!
Sabi ko tao. Tao, aray. Okay lang, 100. Nahilo ako dun.
Ang galing!
Oo, akin na to.
Congratulations!
Gago ka.
Ang galing! Meron lang, last na lang to kay Mami.
Dapat yan sa akin! Ang sakit, naalog yung ulo ko eh.
So ayun guys, si Mami na lang natitira. Papahula natin. Siyempre dapat medyo malaki-laki yung premyo. Tsaka meron tayo ritong, yan o. Meron tayo regalo sa kanya pag nahulaan niya. <laughs>
Wow!
Ayun si Mami.
Mi, meron akong pa-challenge sa'yo.
Ano yan?
Pinoy Henyo, alam mo yon?
Oh.
Yung huhula mo, yung may ilalagay sa noo.
Oh.
Pag nahula mo, meron ka 500, tsaka meron ka na itong regalo ko.
Ship.
Ship. Payag ka? Ha?
Oh.
Kasa ka? Kakasa?
Kasa!
Kasa. Okay, game. So ito mga kabatok, ipapahula natin kay Mami Gangster. Ayan. Dito ba? O, ready ka na, Mi?
Ready.
Ready? Get set. Go!
Aray!
Go!
Aray! Putang mo ah.
Uy! Nanalo si Mami! Ang galing mo! Ang galing mo! Wala si Mami! Aray ko! Aray! Ang galing mo! Congratulations! Aray ba? Isa pa? Isa pa daw!
Dali lang.
Aray ko!